Hello mga kamoy, welcome back to my video. Papakita ko to sa inyo guys kung saan ko to siya nabili. At nakikita ko to siya sa ano. Wait lang ah. Bubuksan ko lang siya muna para makita nyo kung ano yung nasa loob na yun. O, di ba? Para siyang bill. Ayan o. Diyan. Papakita ko sa inyo kung paano to gagawin, gagamitin. Nakita ko kasi to sa mga mayayaman. Akala nila hindi natin kayang bumili. Siyempre, pinaghirapan din natin yan. At papakita ko to sa inyo kung paano. Ito kasi pambukas ng itlog. Ito. Para sa akin, medyo pricey siya, ganito. Pero ipapakita ko na lang kung paano siya gamitin. Yan lang. Dito nagtatapos ang ating video. Paalam! Hmm.